Sa video na ito, alamin natin yung tatlo sa pinaka nakakatakot na propesiya ng Biblia. Sa Bible, kapag sinabing propesiya, ang ibig sabihin lamang nito ay salita mula sa Diyos. Alam naman natin na yung mga propesiya sa Biblia, talagang ito ay galing naman talaga sa ating Diyos. Hindi siya galing sa tao. Bagamat yung mga propeta, meron silang mga sinasabing mga propesiya, pero hindi galing sa kanila yon dahil sila ay mga tao lamang. Wala silang kapangyarihan para malaman yung hinaharap. So yung mga propesiya na sinasabi ng mga propeta, galing mismo yan sa ating Diyos, kung tunay ang propeta. Kasi mga kapatid, yung mga propeta, ginagamit lamang din yan ng Diyos para sabihin sa mga tao kung ano yung mensahe niya. At madalas yung mga salita ng Diyos o yung mensahe ng Diyos na binibigay niya sa mga propeta ay mga bagay na mga mangyayari pa lang pagdating ng panahon. Alam naman natin yan na yung Diyos natin, alam niya yung lahat simula pa lang. Alam niya yung mga nangyari, nangyayari at mangyayari pa lang pagdating ng panahon. So may gagamitin yung ating Diyos na mga tao para sabihin din sa mga tao kung ano yung mensahe niya. Tulad na lamang sa mga Israelita. Ginagamit madalas ng Diyos yung mga propeta para balaan yung mga Israelita noong unang panahon. At hindi lang yung mga Israelita, actually, yung mga propeta talaga ng Diyos, ginagamit yan para warningan tayong lahat. At para sabihin kung ano man yung mensahe ng Diyos para sa ating lahat. Ang Biblia, alam naman natin na ito ay punong-puno ng mga propesiya. Sa katunayan nga yan, sa Old Testament, merong 1,239 na propesiya. At sa New Testament naman, merong 578 na propesiya. So ang total niyan ay aabot ng 1,817 na prophecy sa buong Bible. Ngayon sa mga libo-libong propesiya na yan na nasa Biblia, marami dyan ang na-fulfill na. Ibig sabihin, naganap na o nangyari na. Ngayon sa Bible, lalo na nga sa New Testament, marami pa diyang mga propesiya ang hindi pa nagaganap. Lalo na kung babasahin nyo yung Book of Revelation. Marami pa diyang mga hindi nagaganap na sinasabi ng Diyos ayon sa vision ni John. At madalas yung mga propesiya din sa Book of Revelation ay talaga nga namang nakakatakot. Ngayon mga kapatid, tingnan natin yung tatlo sa pinaka nakakatakot na propesiya na sinasabi ng Book of Revelation. Tingnan natin yon at isa-isahin natin. Ngayon, ang una sa listahan natin dito ay yung nakakatakot na balang. Basahin natin yung Revelation chapter 9 verse 2 to 6. Binuksan ng bituin ang napakalalim na hukay at may lumabas na makapal na usok, tulad ng usok ng malaking hurno, kaya't nagdilim ang araw at ang himpapawid. Mula sa usok ay may naglabasang mga balang na kumalat sa lupa. Binigyan sila ng kapangyarihan tulad ng sa mga alakdan. Pinagbilin sa kanila na huwag sirain ang mga damo, punong kahoy o anumang halaman. Ang mga tao lamang na walang tatak ng Diyos sa noo ang maaari nilang saktan. Hindi pinahintulutan ng mga balang na patayin ang mga taong ito, kundi pahirapan lamang sa loob ng 5 buwan. Parang kagat ng alakdan ng kirot na dulot ng mga balang na ito. Sa loob ng panahong iyon, hahanapin ng mga tao ang kamatayan, ngunit hindi ito matatagpuan. Nanaisin nila ang kamatayan, ngunit lalayuan sila nito.
So kung babasahin natin to sa unang pagkakataon, magkakaroon tayo ng takot kasi nga nakita natin meron daw lalabas na mga balang mula doon sa abyss o mula doon sa Hades. So ibig sabihin mga kapatid, ito ay mga masasamang espiritu na galing kay Satanas. At ang sabi, mananakit sila. Hindi sila papatay ng tao, pero mangto-torture sila ng mga tao. At ang pinakamatindi dito, ang sabi nga, hahanapin ng mga tao yung kamatayan, pero hindi nila masusumpungan. Kumbaga yung pagkamatay nila, hindi biglaan. Pahihirapan sila, tulad sa impyerno. Sa binasa natin o sa propesiya na ito, pinapakita lamang dito na pagdating talaga ng panahon, pagdating ng tribulation, ang mundo natin ay para magiging impyerno. Kasi nga maraming pahihirapan at maraming totorturin. Kasama na nga dyan, yung mga balang na lalabas mula doon sa abyss. Pahihirapan nila yung mga tao. Pangalawa, yung mga nakasakay sa kabayo na galing sa abyss. Basahin natin yung Revelation chapter 9 verse 17 to 19. Sa aking pangitain ay nakita ko ang mga kabayo, at ang mga dibdib ng mga sakay nito ay may mga pulang baluti na gaya ng apoy, asul na gaya ng sapiro, at dilaw na parang asupre. Ang mga ulo ng mga kabayo ay parang ulo ng leon, at ang kanilang bibig ay bumubuga ng apoy, usok at asupre. Ang ikatlong bahagi ng sangkatauhan ay pinatay ng tatlong salot na ito, ang apoy, usok at asupre na nagmula sa bibig ng mga kabayo. Sapagkat ang kapangyarihan ng mga kabayo ay nasa kanilang mga bibig at mga buntot. Ang kanilang mga buntot ay parang ahas na may ulo na siyang ginagamit nila sa pananakit ng tao. So napansin nyo na naman dito sa ating binasa na mayroong pananakit na gagawin itong mga nilalang na ito. So ito ay galing din doon sa abyss. Pag sinabing abyss, galing ito kay Satanas. Merong kapangyarihan si Satanas na binigay sa mga nilalang na ito. Pero dito ang sabi, papatayin nila yung mga tao, hindi lang basta sasaktan. At nakita rin natin dito na maraming tao ang mamamatay sa pamamagitan nila. Kasi nga ang sabi, ikatlong bahagi ng sangkatauhan ay mamamatay. So ganun karami yung papatayin ng mga nilalang na ito. Talagang nakakatakot. At di lang yun, makikita rin natin dito kung paano dinescribe din dyan sa kanyang vision itong mga nilalang na ito. Makikita natin na parang napaka-weird ng itsura at hindi natin maintindihan kung ano ba talaga itong mga ito. So yan yung interpretation ng ilan patungkol dito sa verse na binasa natin, na manggagaling talaga sila doon sa abyss, galing mismo kay Satanas, at sila ay papatay na maraming tao sa pamamagitan ng apoy, usok at asupre. Ngayon meron namang ilang ibang interpretation patungkol dito sa verse na binasa natin or sa prophecy na ito. Ayon sa ilang mga scholar, ang interpretation nila dito sa verse na ito, yung apoy, usok at asupre ay manggagaling daw mismo doon sa mga gamit pangdigma, lalo na nga sa panahon natin ngayon, yung mga modern equipment na ginagamit para pumatay ng mga tao. Tulad na lamang ng mga kanyon, tangke, helicopter, mga sasakyang panghimpapawid. Ito nga sinasabi ng ilan, maaaring interpretation dito ay mga atomic o nuclear bomb na pwedeng pasabugin. Kasi nga may sinasabi dito na apoy, usok at asupre. Alam naman natin yung mga atomic at yung mga nuclear weapon, meron diyang mga apoy, usok at asupre. So yun yung maaaring interpretation ng ilan. Pero mga kapatid, ang pinakapunto ko lang dito, ano man dyan sa dalawa na yan, yung tamang interpretasyon, basta ang sinabi ng Biblia, merong mga mamamatay pagdating ng panahon sa pamamagitan ng mga nilalang na ito. Na pwede nga na galing sila sa abyss o kaya man yung sinasabi ng ilan na maaaring modern equipment na gagamitin sa pandigma. So ano man sa dalawa na yan mga kapatid, makikita natin na talagang nakakatakot yung pangyayari na ito kasi maraming tao ang mamamatay.
Pangatlo at panghuli, yung panghuling salot. Basahin natin yung Revelation chapter 16 verse 17 to 21. Pagkatapos nito, ibinuhos ng ikapitong anghel ang laman ng hawak niyang mangkok sa himpapawid, at may nagsalita ng malakas mula sa tronong nasa templo. Naganap na, kumidlat, kumulog at lumindol ng napakalakas. Ito ang pinakamalakas na lindol mula pa ng likhain ng tao dito sa lupa. Nahati sa tatlong bahagi ang malaking lungsod at nawasak ang lahat ng lungsod sa buong daigdig. Hindi nga nakaligtas sa parusa ng Diyos ang tanyag na Babylonia. Pinainom siya ng Diyos ng alak mula sa kopa ng kanyang matinding puot. Umalis ang lahat ng mga pulo at nawala ang lahat ng mga bundok. Umulan ng malalaking batong yelo na tumitimbang ng halos 50 kilo bawat isa at nabagsakan ng mga tao. At nilapastangan ng mga tao ang Diyos dahil sa nakakapangilabot na salot na iyon. So malinaw mga kapatid, base mismo sa binasa natin, yung panghuling salot na yon na ipaparanas ng Diyos dito sa ating mundo ay talagang nakakapangilabot. Kasi nga mga kapatid, napakatinding pangyayari yon. Kumbaga sobrang extreme. Tulad na lamang ng lindol na sinabi dito, na sa buong kasaysayan ng buong daigdig, ito yung pinakamalakas na lindol na mararanasan ng mundo na ito. Sabi nga sa binasa natin na sa sobrang lakas ng lindol na ito, mahahati yung mga lungsod. At ang pinakamatindi nga sa sobrang lakas ng lindol, umalis daw yung mga pulo at nawala yung mga bundok. Ganong katindi at ganong kalakas yung lindol na mangyayari. Meron pang sinabi sa propesiya na babagsak daw yung mga malalaking yelo, yung mga mabibigat na yelo na papatay din sa mga tao. Ganyan pong katindi at ganyan kakilakilabot yung mangyayari sa huling salot. Kasi mga kapatid, huling salot na yan. Pagkatapos kasi ng salot na yan, darating na yung ating Panginoong Kristo. Kasi diyan magtatapos yung tribulation sa matinding poot ng Diyos dito sa mundo na ito. Yan yung pinakahuling judgment na ipaparanas niya dito sa ating mundo sa tribulation. Yan po yung tatlo sa pinaka nakakatakot na propesiya na sinasabi ng Biblia na nandito nga sa Book of Revelation. Actually mga kapatid, marami pa talagang mga nakakatakot na prophecy na mangyayari pagdating ng panahon na sinasabi ng Biblia at lalo na nga ng Book of Revelation. Pero ito lamang yung top 3 na pinaka nakakatakot na propesiya na sinasabi ng Biblia. So kung titingnan talaga natin at babasahin maigi, talagang ito ay nakakakilabot. Pero mga kapatid, ang pinaka-good news ko naman sa inyo, yung mga prophecy na yan, yung mga kaganapan na yan na binasa natin or tinalakay natin, hindi natin mararanasan yan bilang mga mananampalataya. Ang maganda dito mga kapatid, bagamat tinalakay natin ito, ang pag-asang bibigay ko sa inyo, kukunin na tayo ng ating Panginoong Kristo bago pa man mangyari yung mga bagay na yan. Kasi mga kapatid, alam naman natin, bago mag-tribulation, tayo ay ira-rapture na ng ating Panginoon. Ibig sabihin, sa isang kisap mata, kukunin niya na tayo at makakasama na natin siya doon sa paraiso. Kaya mga kapatid, hindi na natin mararanasan yung mga nakakatakot na events na yan pagdating ng panahon. Ang mga makakaranas lamang yan, ayon sa binasa natin, ay yung mga hindi sumusunod sa ating Panginoong Kristo, yung mga sumunod sa Antikristo.
Yung mga walang pananampalataya, sila lamang yung makakaranas niyan. Kasi nga, ipaparanas dito sa ating mundo yung impyerno. Pero mga kapatid, ipapaalala ko sa inyo, yung mararanasang tribulation na yan, wala pa yan sa impyerno. Pero parang yan yung patikim ng impyerno dito sa ating mundo pagdating ng tribulation. Ginawa ko itong video na ito hindi para takutin kayo. Ang reason ko kung bakit ko ginawa ito, para balaan yung mga hindi pa nananampalataya sa Panginoong Kristo. Na mararanasan niyo yung mga bagay na ito kung hindi kayo mananampalataya sa ating Panginoong Kristo at kung hindi kayo tatalikod sa mga kasalanan nyo. Mararanasan nyo talaga yung impyerno sa ating mundo kapag hindi talaga kayo nanampalataya sa Panginoong Kristo. Kaya dapat, hanggang may oras pa, ibigay nyo na yung buhay nyo sa ating Panginoong Hesus. At yun nga, tumalikod na kayo sa inyong mga kasalanan. Nang sa ganon, hindi nyo na maranasan yung impyerno dito sa ating mundo sa pamamagitan ng tribulation at higit sa lahat, hindi na kayo makapunta doon sa impyerno. Kaya ngayon pa lang dapat tanggapin nyo na yung ating Panginoong Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng inyong buhay. Huwag nyo nang hintayin na mahuli pa ang lahat. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.